Bisibisihan ang auntie nyo, maglalayas kasi mamaya. Aalis kasi kami mamaya, magbabaon kami, kailangan namin magbaon, bawal magutuman, kasi bawal malipasan ng gutom para hindi sumpungin. Kaya ito nga, nag-prepare ako ng 12 pieces na hotdog para sa aming baon. Pero dalawa lang naman kami ng boss ko. Sinadya lang talaga namin damihan para mayroon kaming maipamigay doon sa mga katabi namin mamaya sa upuan. Oh my goodness. <laughs> Tigas ng ulo ng ketchup, ayaw sumunod. <laughs> Ay nako. Ay. After 200 years, ayan, nalagyan ko rin. Pero kaunti, kaunti nga lang, hindi marami. Hindi ko kasi talaga hindi ko maano, hindi ko mataktak pa, hindi ko malabas.
I know you've been knocked down, you've been lost and found. You kept your feet on ground and followed your heart. I know you're missing home and all you've ever.